Alright, so good day sa ating lahat. Ano? So meron tayo dito itong driver's license. Ayan. So pag-usapan natin kung ano ba ang itsura ng legit, ayan, na driver's license ngayong twenty twenty-four. So twenty twenty-four, ito yung binigay sa atin ng L T O. Ayan. So i-check natin kung paano ma-check, ano, kung legit itong lisensya na naibigay sa atin. Alright, so i-check natin yung itsura dito sa harap ng driver's license. So nandyan, Republic of the Philippines, uh, Department of Transportation, ayan, Land Transportation Office, driver's license. Kung yung dati nakalagay kung professional or non-professional dito sa taas, ngayon wala na. Nakalagay na lang driver's license. Ayan. Nandyan yung mga information, pangalan, ayan, nationality, yung sex, yung birthday, ayan, kung ilang kilo, tapos yung height, yung address, nakalagay dyan, license number, nakalagay, and yung expiration date. Ayan. So, nag-renew tayo. Ngayon twenty twenty-four, mag-expire siya ng twenty thirty-four. Ayan. Nakapasa tayo doon sa ten years. Ano. Agency code, kung anong L T O, branch, blood type, uh, eyes color. Ayan. Tapos yung driver's license codes. Ayan, yung A, A one, B, B one, and B two. So, iba na siya. Kakaiba na siya. Ano. Tapos yung condition, none sa atin kasi wala pa naman tayong condition, ano, na nakaka-apekto sa ating pagdadrive. Ayan, hindi naman tayo bingi, hindi naman tayo bulag. Ayan. Next, dito sa likod natin, dito sa likod ng license natin, ayan, uh, organ donation in case of emergency, sino yung pwedeng tawagan, kung anong address niya at yung pangalan niya. Kung makikita natin dito, ayan, sa pinakataas, ito na yung driver's license codes. A sa motorcycle, A one tricycle, ayun, di ba? Dati one lang yan. Ngayon may A, meron ng A one. Tapos yung B, oh, meron ng five thousand kilograms, eight seater. Ayan. Tapos yung, uh, B one, five thousand kilograms, ayan, nine or more seat. Ayun. Kakaiba na siya. Hindi na siya one, two, three, four, five. Ah, six, seven, eight. Hindi na. So ito, nandito kung nakalagay siya kung manual or automatic. Yan, eto na. Ganun pa rin yung bigat, ano? Kaya lang, nagkaiba lang ng code. Tapos ito yung condition. Meron siyang barcode dito. May barcode dito sa baba. Serial number. Yan. Tapos may picture. So ngayon, paano natin malalaman kung legit yung driver's license ng kakilala mo? Ayan. Ito ginagawa ng mga enforcer. Ginagawa ng mga enforcer sa daan tuwing may checkpoint. Ayan. Number one, unang-una. Ito, nakita nyo tong expiration date. Yan. Yung expir-, expiration date na yan, kinakapa yan.
Ha? Kinakapa nila yan. Kinakapa ng enforcer yan. So, ganyan ang ginagawa nila. Emboss dapat. Anong ibig sabihin nun? Ha? Dapat nakakapa mo yung bawat numero na nakalagay dyan. Nakakapa. Yan, nakahawakan. Halimbawa, itong twenty-four. Yan. Nahawakan mo, ah, twenty-four, number two and twenty-four. Naka-emboss siya. Hindi siya plain. Hindi siya plain. Yan. So, pag hinawakan yan, nahawakan yan. Oh. Nahawakan ito. Yan. So, yan ang ginagawa ng mga enforcer, mga police sa, sa checkpoint. No, hinahawakan niya, no. Oh. Nakakapa yan, nakakapa. Pag hindi nakakapa yan, peke. Ha? Peke yung driver's license pag hindi yan nakakapa. Yung expiration date. Ayan. Pangalawa. Ayan. Dahil bagong lisensya na ito. Bagong license. Kung dati, yung nakalagay dito ay agila. Yung seal, ayan. Pag tinagilid mo, makikita mo yung seal. Dati, agila. Agila ang makikita mo dyan. O, yung Philippine Eagle. Ngayon, bagong Pilipinas na. Ayan. Pag pinatagilid mo, ganyan. Bagong Pilipinas yung seal na makikita mo dito. Oh, bago na, iba na. Hindi na yung agila. Wala nang agila dito. Mababasa mo, bagong Pilipinas. Nakamarka. Okay? Doon sa nagre-reflect na picture. Ayan. Bagong Pilipinas. Yung seal ng bagong Pilipinas ang nandito ngayon. Yan, ang itsura ng bago. Oh, pangalawa na yon. Yung pangatlo, gagamitan natin ng ilaw. Yan, yan yung ilaw check na tinatawag nila. Okay, meron tayo dito, power bank, ayan. Ayan, may ilaw siya, no? L E D light. So, pag inilawan natin to, tanghaling tapat kasi ngayon. Punta natin sa madilim. Okay, doon sa madilim. Para makita natin. So, ayan, medyo madilim. Kunin ulit natin yung ilaw natin. Switch natin. Ayan. Ayan, ilaw check. Ayan, ano nakikita nyo? Kulay violet. Violet yan, oh. Violet ang nakikita nyo. Kulay violet yan. Yung iba, dati, ang kulay, yellow, kaya white. Ano? Ngayon, violet. Violet yan. Ayan, oh. Kulay violet. Pag inilawan mo, dito sa silong. Ayan, oh. Kitang-kita nyo naman, violet yan. Ah, meron siyang violet na kulay. So, yun yung tatlong paraan, no? Para makilatis natin kung totoo yung hinahawakan nating uh, lisensya. Ayan. So, yun yun yung basic. Basic lang yun, ano. Kasi kung laliman mo pa yung investigasyon, kung nagdududa ka talaga, mas maganda, ipa-check mo sa L T O mismo. Sa portal ng L T O online. So, ganun lang naman. So, ito, legit ito dahil kinuha natin mismo doon sa loob ng L T O. Ayan.